Okay, uh, buksan natin yung parcel na in-order ko sa Shopee.
I ano
Ang amount ay uh, four thousand three hundred sixty-seven.
mahulog.
Ito po ay uh, dumating kahapon at ang uh, dealer ay Cybertech P H. Address ay Aurora Boulevard, uh, Manila. So buksan po natin, baka meron pong defect.
Kasi
At least malaman. Kasi kahapon po ito po ay uh, <clears throat> dumating, umabot po sa police station ang rider nito. Kasi nahulog po itong aking parcel kahapon mga, kay-, mga kaibigan. Mabuti nga lang at napulot ng kakilala ko rin na tricycle driver. Nung binasa ang pangalan ko, uh, napag-alaman po na ako ang nagmamayari. Kaya binigay, binalik uli sa rider. Pero hindi ko alam kung ito ba ay uh, wala pong problema. So, tingnan po natin ang laman. Hoping na wala lang pong damage yung, yung parcel para wala pong problema. Ayan, ang uh, item po ay uh, nakabubble wrap pa naman, pero ang kanya pong pagpack ay para, para po yatang hindi masyadong protected sa loob.
Okay.
Ano?
Hindi sealed.
Hindi po talaga ganun kaganda ang, ang kanila pong uh, packaging.
Kani gi-bubble wrap ulit siya.
Oo.
Sana po uh, para mas safe kasi sensitive po itong mga item na ito. May bubble wrap sa labas, bubble wrap din sa loob. So ito ang uh, item na akin pong uh, in-order.
Yung laruan gani style, doble-doble bubble wrap.
Ito po ay uh, ka C C T V outdoor uh, panel security wifi camera, T P-Link, Tapo po ang brand.
Ay, T P-Link.
So titingnan po natin kung ito po ay uh, gumagana, mga kaibigan. Hmm. So medyo siguro <clears throat> okay naman. I hope na walang uh, problema ang parcel mga kaibigan para hindi na po maibalik sa pinanggalingan. Ang hirap naman ito ah.
T P-Link. Wi-Fi.
Wi-Fi. Ayan. Ay, ang, ang tiyan ko.
Ano nangyari?
Wala.
Yun. Okay. Ito po ang laman, mga kaibigan, ng parcel. Pareho lang po itong uh, unit. Dalawang piraso po yung aking kinuha.
Feeling ko ano naman siya.
Ayan. Ah, siguro okay naman siya, no?
Hmm. Safety siya.
Pero yun lang. Baka naman po kasi
Nasa buka.
Magana siya.
try po nating uh, i-plug sa outlet para malaman po natin kung talaga bang gumagana ang item na ito.
Ah, plug and play lang siya.
Sige, dito po tayo. Diyan lang. Yan. Try po natin.
Kasi mo Kasi mo
May light. Ayan, parang meron light. Ayan.
Yan, meron pong light. So, ayun, gumana po. Gumalaw na hindi ko naman pinagalaw. Ayun.
Yung
Yan, gumagana po siya.
Yung isa,
Pero maya-maya, itatry ko po ngayon. Gumana. Yun, lumabas. Very good. Ang galing ng technology. Ayan. So, yun lang. Uh, i-confirm natin talaga pag ito po ay gumagana talaga. Maya-maya pag uh, na-install na po yung app. Okay po, ito yung isa.
I-push mo. I-push mo.
i-post ko lang.
Apo na lang naman, ito naman sa simbahan. Ako naman paayos
Nami kaya.
Doon sa balay. Orderan talaga sila sa mura-mura. Ito po, pangalawang uh, item.
Huwag mo na video.
Meron.
Pangalawang item. Try din po natin mga kaibigan ng magkaalaman. Uh, the same, uh, halos uh, walang pinagkaiba sa paraan ng packaging.
Ano yan? Ay, paa niya.
Holder yan. Okay. Set natin dito. Ayan. Let's see kung ito po ay talagang gumagana.
Oo.
Yun. Ayan. Nagro-rotate po siya ng three hundred sixty degrees. Ayun. Okay. Ayan. Sige. So, gumagana po ang uh, unit. I hope na talagang pag in-install na ng app, ito po ay ito na talaga gagana. Yan, yun.
Okay na?
Hmm.